Good morning mga kaibigan, mga bayan, shout out. Ayan ang ganap dito sa Divisoria. Umulan, bumagyo. Ang paglilinis dito, dire-diretso mga kaibigan, mga bayan. Ayan o. Hanggang dito sa taas yan. Ayan, kita nyo yan. Ayan o. Ayan. Hanggang Center Island yan mga kaibigan, mga bayan. Binabanatan nila para malinis. Shout out, shout out, shout out, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning. Gando sa sulok mga kaibigan, mga bayan. Ayan o.
Sa Carol, oh. Carol, oh. Carol, tingnan mo itsura. Carol, laki man ni Carol. Laki man ni Carol.
Ayan, flashing, flashing, flashing mga kaibigan, mga bayan. Shout out. Ayan o. Umulan umaraw mga kaibigan, mga bayan. Nandito sa gilid, ayan o. Ayan yung mga vlogger. Shout out sa mga vlogger. Ayan na. Maliligo ka na dyan. Sige. O, di ba? Hanggang dyan sa gilid mga kaibigan, mga bayan. Ayan o. Kita niyo yan, ayan o. O, mga libag-libag. Pati sa likod mo, banatan mo rin para matanggal yung libag. Ayan o. Sa likod mo, i-flashing mo rin yung sa likod mo. Ayan o. Oh, grabe, tanggal yung libag talaga. Ayan o. Good morning, good morning, good morning, good morning.
Ayan, oh. Yan. Ito yung lamesa, tanggal. Tanggal yung libag ng lamesa. Ayan na, ayan na. Tanggal ang libag ng lamesa. Pati ito dapat tanggalin din ang libag. Ayan, oh. Ah, ubos, ubos yung libag.
Meron pa nga eh.
Ah, meron pa ba? Ayan, oh. Ah, linis, tanggal. Ayan, oh, grabe, talsikan, oh.
Natuloy ba kayo kahapon sa Quezon City?
Ah?
Natuloy kayo?
Oh.
Sa Quezon City? Tuloy ba kayo kahapon doon?
Oh.
Oras ka natapos?
Maaga pa?
Maaga pa. Ayon sa Liwasang Bonifacio.
Wala man doon. Di ko alam. Di kami doon pumunta.
Saan kayo pumunta?
Yun sa Quezon City. Tapos sa Grandstand.
Ay, maulan, di ba?
Lakas ng ulan.
May program kayo.
Meron.
Yung kanya doon. Doon kami sa PDP headquarters, alas 9 hanggang alas 9 kami ng gabi.
Oh.
Oo, yung mga...
So yun ang mga kabayan, mga kaibigan, shout out sa lahat. Good morning, good morning, happy Sunday. Ayan, oh.
Kahapon doon ako nag-live sa UN, ay sa Kwan, Top eh. Ang daming nanonood eh.
Oh. Oh.
Oo, lalim yung, ngayon mas malalim yung baha doon.
Congrats sa'yo.
Oo.
Ayan mga kaibigan, mga bayan, banat pa rin sila ng banat kahit na malakas yung ulan. Kanina, lakas ng ulan dito mga kaibigan, mga bayan. Kita nyo yung mga libag-libag na yan, ayan, oh. Ayan.
Abangan nyo mamaya.
Ayan, oh. Yan. Tanggal yan mga kaibigan, mga bayan, ayan, oh.
Ang luwag ng video, sabi daw nila, maliit lang.
Ah.
Ano nga? Nandun yung kwan eh. Si Alfonso Gusi. Kahit pa yung bata ko.
Oh.
Buong second floor no. Galingan. Ay, bawal.
Yan mga kaibigan, ng mga kanilang paninda. Takpan nila, baka matalsikan ng mga putik-putik, mga libag-libag.
Tapos na yan?
So yun na mga kaibigan, mga kabayan, shoutout. Ang linis na mga kabayan, ang linis na. Ayan o, kita nyo naman. Ang linis-linis na. Tanggal na natin libag-libag. Good morning, good morning. Maraming maraming salamat sa nanood ng video ito. Thank you, thank you. Like and share. And subscribe. Maraming salamat. God bless. Thank you po.